Okay guys, uh, good afternoon sa inyo. Uh, nandito ngayon si Papa Lon sa likod sang Mall of Asia. Ayan lang yung harap natin. Ayan yung mga tao na mga kababayan natin naglalakad dyan sa, dito sa Baywalk. Ito ngayon, ipapakita natin sa inyo mga guys yung uh, Manila Bay Reclamation. Ayan o, yung mga malalaking barko na gumagawa dito. Sa ngayon, ang laki na pala. Hanggang dito na pala yan. No? Ayan, sa harap na natin. Ano? Uh, kitang-kita na natin, tuloy-tuloy pa rin palang paggawa dito. Ayan, yung barko na umaalis na rin yan. Napakalaking uh, pagbabago pala rito sa panambak nila rito. Tataas na. Ayan ang reclamation area sa Manila Bay mga guys. Pag natapos na to, napakaganda pala to. Ayan. Nandito lang tayo sa likod ng uh, Mall of Asia. Ayan oh, ang lalaki ng mga building, gaganda. At hindi na tayo pumunta doon kasi uh, umaambon din. Dito lang tayo. At uh, ipapakita natin sa inyo yung uh, Man Manila Bay Reclamation. Ayan. Ang dami, ang laking pagbabago na pala rito guys. Grabe, ayan oh. Ayan yung mga barko na nagdi-dredging, yung mga naghuhukay. Ayan, naka-floating na sila dyan. Tapos ito, yung barko. Ayan, malapit na sa atin. Ah, tuloy-tuloy pa rin palang paggawa dito ngayon. Ayan oh, ah, nag-aandar yung mga makina. Dati, dyan, ay wala pa yan dyan. Ngayon, kita na natin ngayon dito. Ayan, ah, nandyan na yung mga panambak, ang tataas na. Ito na yung barko na malaki oh. Ayan, paalis na. Hindi natin alam kung saan yan lilipat. Ayan, uh, shout out nga din pala sa ating kaibigan, sa kay uh, Buknoy Palaboy, tapos sa uh, kay Papa Rex T V. Ayan, yung aking mga kaibigan. At saka kay Gani. Ayan. Shout out din sa aking mag-iina, sa aking biyanan. Ayan, sa kay Lorle, sa kay Krista, kay Tintin, at sa kay biyanan, sa biyanan kong lalaki, kay Papa Edi. Ayan, shout out sa inyong dalawa, ang uh, apat. Ayan, malapit na umuwi si Papa Lon ng probinsya. Ayan, grabe guys, makikita nyo talaga ang pagbabago dito. Ang lalaki, ang tataas na ngayon, ang taas na ng tambak dito. Ganito na pala kataas ang tambak dito. Hindi lang pala basta-basta. Ayan. Mantakin nyo, nandito tayo sa likuran lang ng Mall of Asia. Ayan, yung mga kababayan natin, naglalakad lang oh. Ayan. Sa ngayon na nandito tayo. Harap na natin mismo. Ayan na yung barko na malaki.
Ayan oh. Hindi natin alam yan kung saan papunta. Ayan na mga guys, yung mga ating mga natatanaw dito. Napakaganda na pala. At hindi basta-basta pala yung uh, pagtambak dito. Ang taas na. Dati, nung uh, pinapakita natin dito sa inyo, yung harapan dyan, ay wala pa yung mababaw, ano, mababa. Sa ngayon, aba, pagbalik ni Papa Lon dito, ganito nang natatanaw ko. Ayan oh, may, may tambak na yan sa kabila. Ayan yung mga panambak nila oh. Ang tataas na rin. Ayan oh, uh, magkakasalubong pa yung dalawa oh. Ayan. Kaya hindi na talaga mapipigilan itong pag-unlad sa ating bansa na sa panahon sa ating uh, Duterte, saka sinimulan sa ating Pangulong uh, Duterte at tinapos naman sa ating Pangulo ngayon na si B B M. Ayan. Ang laki na talaga. Ang ganda talaga ngayon pala. Kasi ilang buwan rin na hindi ako guys nakapag uh, update sa inyo rito sa uh, reclamation area sa Manila Bay, yung tinatambakan dito. Ayan, ang nakikita na natin ngayon, no? Hindi na yan basta-basta masabi na biro-biro. Totoo na talaga pala to na ang tataas na pala ng panambak dito. Ayan. Kung matatanaw nyo naman doon sa dulo, ayan yung mga sa dulo, ang tataas na rin ng mga panambak dito. Kaya dito tayo maglakad-lakad muna para ipakita natin sa inyo. Ayan. Kasi hindi tayo makalapit lang kasi ang lakas ng music din kasi. Kaya dito lang tayo mga guys. Ayan, yan ang natatanaw natin dito, yung reclamation area sa uh, Manila Bay na tinatambakan yung dagat. Ito na ngayon ang malaki ng pagbabago. Grabe, hanggang dito na pala yan yung dito, hanggang dito na lang yung panambak nila. Ibig sabihin hanggang doon pala yan doon. Napakalawak pala to. Ang laki. Ang napakaganda pala to. Ayan yung mga barko doon na tuloy-tuloy yung gawa doon. Ha, umuusok nga.
Ayan. Dito naman tayo sa kabila. Ikot-ikot muna tayo guys. Okay guys, uh, samahan nyo naman tayo at tayo mag-iikot naman sa kabila. Ayun mga guys, yung barge na isa na lumabas magkasalubong, uh, katatapos lang din pala magkuhan doon, magtapon sa mga buhangin. Ito naman, hindi natin alam kung saan galing na kumuha ng buhangin yan.
Kaya
Uh, padaong pa lang yan.
Tayo sa mismong harap mismo at makikita natin.
Ayan oh. Padaong pa lang yan siguro. Baka dito yan magtatambak sa mga buhangin, yung bagong lagay. Ayan. Ayan yung barge na magkasalubong kanina. Yung isa nandun na sa dulo. Ngayon, ayan na, oh, parating na. At malapit na yan dito. Ayan. Abang-abangan na lang natin dito kung saan siya maggukan, mag, uh, magtatapon ng buhangin para makita natin.
Sir nyo na ito mga bayan.
Ayan, uh, malaking pagbabago na sang uh, reclamation sang Manila Bay na tinatawag dito mga guys.
Po, dito Pabubusin ng buhangin.
Yan lang, kaya lang silikuran natin ay mga tawag dito, mga music.
Buhangin. Mabilis lang proseso. So mabilis lang dito.
Yan, nag-aabang na rin tayo dyan para kung paano siya magtapon. Ayan.
Pura na dito. Malaki yan. Siguro nga dito.
Napakalaki.
Mga bayan.
Ayan yung mga lumang, kung ano makikita yung kulay green ng mga buhangin. Ayan, ang, may mga bato na malalaki na doon. Naka, naka, kuno na yan, nakatambak na. At uh, para mailatag din siguro yan.
Music mga bayan.
Ayan. Ito na ang malaking kwan, uh, malaking barge. Uh, dadaong na ata yan dyan. At dyan na yan magbubuga ng mga buhangin. Hindi pa natin alam pero uh, dyan siguro talaga yan kasi ayan yung bagong lagay. Makikita naman natin yan mga guys.
Siguro nga dito nga to banda.
Ayan.
Yan o. Diyan nga siguro banda yan.
Ayan, abang-abangan natin. Yan mga guys, uh, papunta tayo dito sa kabila sa may tulay at ay uwi na. Yan mga guys, yung mga view dito, ang gaganda. Diyan tayo galing para ni-update ko kayo sa reclamation area sa Manila Bay, yung mga tinatambakan dyan. Ang laking pagbabago na. Ayan, napakaganda oh. Ang gandang view. Ayan. Ito pala kagandang pansang Manila, asang uh, Mall of Asia. Ayan dyan. Ang ganda. Ayan tayo naglalakad dito. Tara guys, uh, samahan nyo at uh, naglalakad tayo. Ayan mga guys. Dito naglalakad si Papa Lon. Makikita nyo, ayan oh. Yung mga building na dinadaanan ni Papa Lon. Hindi sa building ah, yung dito sa dinadaan sa patwalk. Baka sabihin nyo sa building, di natin kaya yung daanan. Ayan.
Yan, napaka-traffic mga guys. Nag-go na. Yung view sa mga building dito sa Manila. Ngayon na uh, dito tayo guys. Oh. Kasi uh, kuka na ako doon, uh, uwi na ako mga guys. Kasi alas sais ang pasok ko.
Big ring to, big ring.
Yan, nandito na tayo sa tulay. Yan mga guys, oh. Yan ang view ngayon dito. Uh, napakataas na dito kasi doon tayo galing sa kabila. Ayan. Tayo mga bangka rito. Ayan, naglalakad si Papa Lon. Ang ganda ng mga view rito. Yan mga guys, uh, pagtawid natin dyan, uh, sasakay na ako ng sasakyan. Okay guys, uh, maraming salamat. Uh, patuloy na ni Papa Lon sa lahat ng ating mga subscribers, sa mga viewers natin. Merry Christmas sa inyo. At malapit na rin umuwi si Papa Lon sa probinsya. Okay guys, maraming salamat. Ingat po kayo. God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!